What's that, bitches?
Mine is wonton and chili sauce.
Wonton with chili sauce, pang almoranas. Ayan po ang piniprepare ng ating candidate number 1. Contestant number 1. Contestant number 2, what are you preparing?
I will be preparing buko turon.
Buko turon. Wow.
Kaibahan no parat o tamis.
<laughs> Kaya nga. Sweet and salty. Ayan, buko turon. Ayan po, nag-aantay na po yung ano, judge natin nga patay gutom. Meron tayong showdown ngayon. Cooking showdown Master Chef. Yan ang masarap dito kasi luto na sila ng luto. Libre lang kami sa ano, sa merienda. Ayan. So, antay natin ang kanilang luto. So, dahil dyan, aandar na po tayo. Eh. <laughs> Dugay ba na, uy? Ginoo ko.
Uy, simba ko, bago pa ka nanonood to.
Ha? Alas 3 naman taon, uy.
Alas 3 naman.
Tsada lagi ang design. Oh, I like the design. I think that's delicious.
I know this will maganahan ka.
Wala, English dyan.
English ba? <laughs> I know you like this one.
You will like this one.
You will like this one, okay? Antayin mo lang.
Abangan natin, guys. Ayun na. Final ano na si Rhea.
Thank you.
Final touch na.
Andiyan na yun.
Ayan. So,
Meron pa tayong ilalagay dyan na sauce, ma.
alam, ilalagay pa siyang sauce na spiciness. Wow! Very yummy! Yee!
Ice cream yummy.
Para siyang siomay na may igit. Ganyan bitaw pag nag-inom ka, di ba? Kinuo ko.
Quality ka ba?
Ay, quality di ay.
4K HD.
Kita ng kilikili ko ang itim. Be, tikman natin yung... Ito yung galing sa Japan na noodles or miswa.
Thank you so much, Angel Loso.
Thank you, Ate Angel Losa.
Angelosa.
For the canton.
Ah, lami siya ha.
Ulit ko lang.
Ang chicken broth lang nito.
Yeah.
Yung pinagkuluan ng ano, ng wonton.
Mostly, nito. Tapos lalagyan mo lang siya ng asin, pepper.
Asin, timpla.
Yeah.
So kakainin na natin to.
Yeah. I'm so excited to taste that one.
Kakatakot naman yun.
Isasawsaw ba dito?
Ipito na mama.
Hindi na.
Pwede na hindi.
Ipito na mo.
Pwede mo man ilagay kasi dyan.
Hindi na.
Pwede lagay kay pahala naman sa.
Depende sa'yo.
Natakot ako. Parang pwedeng dito na lang kasi hindi maanghang.
Maanghang din yan.
Walang anghang eh.
Can I try?
Kaya darmihan yun ng ano, sauce.
Manghang yan kaysa ano, sabaw.
Lalagyan natin na.
Walang anghang eh.
Oh, mas gusto ko may
Promise. Mmm.
Oo nga.
Asan ba yung ano?
Yung spicy na ano.
Kilikili ko nakikita.
Spicy na, oo. Ayun.
Yung masarap yung ano, yung sauce. Yung retina, ano to?
Carolina.
Christina, ah? Ay, ito dapat yung nilagay mo, Mang.
Carolina. Wag.
Eh, sakto lang yung ano, anghang natin kasi alam mo naman yun.
Ayan, binalot ko sa, ano,
Ito, kay Althea.
Lettuce.
lettuce.
Masarap yata sa pagmaangang.
Ala, ayan na naman si siling yan.
Kaya,
Hindi nga naanghangan sila ni ano nito.
Go. Isa-isahin mo.
Britney, oh.
Ito!
Tikman mo muna.
No, puno pa akong baba.
Tikman mo muna.
isa lang.
Ano na?
Sige na, go.
Kaya layo, gamit kayo.
Isa pa daw, isa pa, ma'am.
Ay,
Kaya akong tubig.
O, diba?
hindi siya maanghang.
Nasa ako.
Ano lumangang?
Masarap
Ah.
Wag lang, kaya siya, wag lang sobra.
yung ano, ma'am, karne sa loob.
Kasi ang sarap niya. Oh, ang sarap niya ng ganun lang. Kaya pala hindi naanghang nila kano.
Kasi dapat hindi ganun karami yung, kasi nakakasamid.
Siguro nung last time na dami. Pero, di man, uy. Kakaras, Britney. Awa, dili ba? Ginoo ko.
Kuha na sa ice water.
Di man bitaw.
Wag lang siya sobra.
Tolerable sa akin eh.
Halang kaayo eh!
Kung ganyan yung patak, pero yung actually pag nasobrahan,
Hindi na mai-enjoy yan, ma. Na, maanghang naman.
ang pangit lang kasi pag kumain ka nito sobrang anghang, tapos nag-release ka, ang hapdi sa ano ba, sa pagitan ng mga weber.
In fairness, ang sarap niya talaga pag may patak talaga.
Ito pinataka mo.
Wala.
Okay lang.
Ala, sorry.
Uy, maubos na namin to. Lami kayo.
Sige na.
Ay, ro, meron.
Sagit ano.
Wala tong patak, hindi ko pinatakan.
Hindi kayo na. I know you like it. Go, man.
Hindi maangangin si Milmar eh, pero wala tong patak.
Na, sige, sarap.
I'm a fan of mga spicy food din, pero wag lang sobra. In fairness, patak pa lang ito na sakit.
Wala rin ito, giniling, ne?
Ah.
It's a chicken and a shrimp.
Sarap. Kala mas init pa dyan dyan.
Chicken shrimp po siya, guys. Tapos, habang nagkakagulo kami doon sa fish pond, kinakain na pala ni Maymay yung ano mo.
Tayo.
Apa naman?
Ang shrimp. Ganon, hindi siya sa shrimp.
So, ubos na yung shrimp niya.
Konti na.
Maanghang siya nainitan.
Hindi lang. Maugan niya.
Ay.
Have you tried the broth? Or the broth?
Lamig.
I'm done.
Hmm? Wala pa man yan.
Nag-try na ko na ito yung the thing. I love the taste.
Da.
Malagahalang ang noodles tayo.
Hmm?
Halang noodles wala man magkailangan ang sabaw pero halang ta.
Okay.
Lagi, nahalangan naman mo ana.
Mas lami siya itabon ani dam.
Ha?
Kami ang
Grabe
Itabon.
noodles.
extreme.
Sure ka?
Itabon lagi ani lami siya.
Di man siya kuan.
O, di ba? Ah, drop lang dapat kasi okay na.
Pwede ka.
Pag sumobra ka sa drop, OA.
Napabilin gyapon ang kahalang eh.
Ano? Sa ano?
Oo. Nung nakaraan, nag-ano ko ng sili ba?
Kahit ilang gram pa yan nanangang eh.
Ang anghang. Kaya naman siya kung talaga ano ka ng spicy.
Labutan na gaanay, bahalang kayo.
May lettuce pa dyan.
Nandun sa tindahan.
Meron pa konti. Konti ang
Amin na para hindi mabawasan tong presentation mo.
Bakit?
Unti lang.
Kunti lang yun eh.
Ah.
Last.
Nahugasan na yan.
Para may pangsalo ng anghang.
Kami itong kakaon nga.
Nako eh.
Oyong!
Kakaon ba nga?
<laughs> Oyong!
Ay, presyahon ang kaugalingon bitaw.
Oyong!
Asa to dyan si Oyong? Kato.
Mamaak.
Umaas lagi.
Uy, meron ng patak!
Wala pa.
Ping. Wala ka.
Last. Huling patak. Tanggal ang sangkatutak.
Para ma-absorb sa loob ba?
Observe sa loob, pero papunta rin lahat sa lalamunan. Nami kayo, eh, mauubos na namin.
Bahala kayo dyan.
Sige na, sir.
Buti na lang tayo.
Ano ubusin namin, buang? Meron pang turon.
Meron pang inihanda si ano, si Simple Amore.
Meron pang kay Amore, kaya next.
Si Amanda.
Ah, si Amanda.
Paano yung buko pie eh?
Si Amanda dapat mapawaw ba siya sa anghang?
Aman siya.
Yung mga bibigay mga wala naman.
Nandito siya on i-stock.
Ano sa akin yung dila? Ang itlog ko ay.
Hello, Almond.
Kaganon.
Putang ina, di mawala.
Kaya yung buko oh.
Dili pa man na siya halang dito naman din sa pila ka minuto.
Siguro nag-drop kayo dito sa sabaw, no?
Wala ah.
Wala.
Ano talaga noodles niya?
Sila ba?
Wala na noodles talaga niya maanghang.
Hindi.
Yang yanong halang ang sabaw.
Mga tignan mo ang doon, sabaw.
Mali ko sa imo ha. Ikaw ba'y nagtimpla sa sabaw?
Wala.
Halang yun siya. Doon siguro niya sa pepper, no?
Wala man naman.
Ay dili kaya ang gibutangan man gud nila akong timpla sa kuan sa chili oil.
Ah.
Kanang karne sa sunod ba?
Ah,
Ano siya ngayon binukalan, halang gamay.
Yeah. Teka.
Nabusog ako sa tubig, demonyo.
Init po yun.
Ayoko na.